The next day.
Good morning, guys. So nagising tayo ng maaga, guys, kasi ano, nagising tayo ng maaga. So walang ilaw dito. Yung ilaw lang dyan, hindi ko pa binuksan kasi maaga pa. So 3 a.m. ako nagising. Minessage ko yung ano ni Karl, yung boss niya, yung nag-ano sa kanya ba, nagpapasok sa trabaho. Kaya minessage ko kasi si Karl, meron siyang infection sa ears kahapon hanggang ngayon. So kahapon kasi di rin siya nag-work. Gawa ng yung monitor niya is nag-ano guys, yung monitor nag-shutdown, hindi siya nag-open. May ano siya, may ilaw na kapag tinurn on pero hindi lumalabas yung ano, yung tao o yung ano, yung screen na ano, yung tawag dito, yung screen ng monitor, hindi siya lumalabas yung picture, kundi ano lang, dark na may lights, like blue, blue yung kulay ng ano niya, yung screen, pero wala siyang picture as in. So hindi siya nakapagtrabaho. So naghanap kami, bumili kami ng bago. Bumili kami ng bago kahapon, pati yung keyboard, mouse, kompleto. So gusto ko palitan yung headphone niya, baka isa rin yun yung cause ng infection niya sa ears. Kaya buong gabi siya nag ano, ouch, ouch, ouch. Sobrang sakit.
Oh, it's hurting my eye.
So Graham is messaging you back.
Yeah, I just read it. It said okay.
Tapos nilagnat, may lagnat siya ng konti. Siyempre infection. Kahapon, gumaling naman niya yung throats niya. Kasi kapag mayroon ka yata ditong ano, nag-research kasi kami, kapag mayroon ka ditong ear infection, so nandyan na yung sinus, nandyan na yung throats mo. So ayun. So natanggal yung throats niya kasi naglaga ako ng lemon, naglaga ako ng ginger. Tapos nilagyan ko ng peppermint na dahon kasi mayroon kaming peppermint na dahon na binili ko, which is konti na lang yung dahon niya guys, kasi yung ulan ng ulan, tapos ano, yung tumigas ng tumigas yung buhangin o yung lupa. So ayun. So wala tayong ilaw, ganito tayo itsura.
Dito ako humiga kasi ano kay Carl. Ouch, ouch, ouch. Hindi ako makakonsentrate ba? Hindi ako makatulog kasi ouch siya ng ouch dun sa higaan. Tapos ayaw kasi yan magpapabideo kapag ano, ganyan siya. So ninakawan ko lang siya ng video. Sisingit ko na lang dito guys kahit konti. Kasi ayaw niya magpa-video. Ako naman, yung mata ko namaga din. Siguro buksan ko na yung ilaw. Yung ilaw kasi ano, ayan, maliwanag na. Yung mukha natin is madilim. So ayan guys, lumiwanag na yung face <laughs> natin. Dapat kanina ko pa binuksan. Kaso nga guys, maaga pa. Wala kang maririnig, napakatahimik. So hindi na ako makatulog. Siguro titimpla na lang ako ng kape tapos mamaya pakainin ko ng konti si Carl. Tapos ano, pupunta kami ng hospital. Hindi ko alam kung anong oras yung hospital na yan dyan, no? Kasi minsan walang doktor. Dito kasi sa probinsya, ano yung doktor, parang ano siya, may rotation sa duty niya. Minsan sa public, minsan sa private. Yung doktor kasi, yung doktor dito, pupunta sa private, pupunta sa public. Mag-ano siya sa ano. Ganon yung doktor dito guys. Yung hindi lang nakastay sa isang hospital, kundi nagro-rotate siya o nagjo-duty pa sa ibang hospital. Ganon. Tapos may oras pa. May oras, depende na lang kung mayroon ano, mayroon emergency. So may naka-duty naman doon. Ganon. Pero sa mga ibang ano ba, ibang clinic like specialist, sa mga ganyan, hindi yan naka-duty yan sa ano, may oras sila. So pakainin ko siya tapos diretso na kami doon kasi hindi kami nakatulog. Kahapon pa kasi yan. Pero yununa namin yung monitor niya. Dapat doon na pala kami sa umaga bago yung monitor. Kaso guys, yung ulan, grabe ang ulan. Grabe yung hangin. Kaya nakasarado lahat ng bintana namin. No? Binuksan ko lang yung isa kasi para may doon naman fresh air dito pumasok. Grabe yung lakas ng hangin, lakas ng ulan, amihan. Hindi ko alam kung ano pang, ano, kahapon yung hindi kami makadaan sa highway, gawa ng alon. Diba yung dinadaanan namin, nasa ano tayo, nasa ano tayo sa seawall, dumadaan lagi. Yung seawall na yun guys, umaano na yung tubig, pati hangin, pati ulan. Kaya yung mga restaurant sa gilid, naka-cover na ano, naka-cover na yung restaurant pero open siya, pero cover kasi doon sila sa front ng seawall. Kaya kapag doon mayroong amihan o di magandang panahon, so di sila nakakadaan doon sa seawall na yun. Doon kasi tayo dumadaan eh, sa highway. So yun, yung mga sinampay ko nagkandahulog, pero okay lang kasi ano lang naman, isa lang naman nahulog. Tapos natanggal, kaya mabuti lang nilagyan ko ng clip yung mga damit kasi alam ko maggaganyan siya.
So, yun. Ayun si Carl, nag-inom siya ng ibuprofen ngayon. Kahapon, maaga siya natulog. Nakatulog siya. Tapos kagabi, gusto niya mag-duty sa native camp. Mag-tutorial ba? Kaso hindi siya nagtagal kasi sobrang sakit nga. Sobrang sakit. So, nag-research naman ako dito sa ano, kung ano home remedy. So, yun yung onion nga. Buksan yung onion. Kaso hindi talaga natanggal. Baka yung ano na niya, yung wax niya sa loob, maka-infection na, baka tanggalin na yun. Kasi yun yung nakita ko sa research, kapag karoon ng infection, kailangan nang tanggalin yung wax. Yung ear wax. Yung tutuloy ba guys? Baka ano na doon. Baka tumigas na o ano, kaya makirot o alin pa man dyan. Yan yung cause ng ano, yun yung cause ng luga. Luga. So excuse me sa mga kumakain. Pero yun yung cause ng luga guys. Based on sa ano ko, research kagabi, nag-research ako. Tapos nagtingin ako kung paano tinatanggal yung ano, yung ear wax. So nilalagyan ng kamera, tapos inuhugot. Tapos pagkatapos hugot, lalagyan ng kuto na mayroon gamot na, ewan ko anong gamot yon. Ayun. Which is nakabili na kami ng drops, pero hindi pa rin umepekto. Siguro naka 3 times na kaming paalagay ng air drops, pero hindi pa rin. Tapos sa kahapon, binili namin ibuprofen. Yun yung sabi ng Mercury Drugs na ibuprofen. So pagdating dito sa amin, sa pharmacy, nagbili na lang kami ng air drops para ano, para kahit papaano maibsan yung kirot. Pero wala din, kahit na buong gabi wala din. Sabi ko, hindi na pwede ganyan. Puro lang tayo air drops or gamot. So much, much better na pumunta na ng hospital. So ayun. So tingnan niyo yung mata ko guys. Yan o. Namaga siya. Kahapon naramdaman ko dito masakit o. Dito masakit. Masakit din o. Dito masakit. Siguro mamaya anuhan ko to ng warm water na towel ba. Yung towel, i-ano ko ng warm water. Ayan, pagising ko ngayong madaling araw. So, ayan o. Namaga siya. May maga siya dito. Di dito. Kaya ganito ang ating mukha, haggard. Kung nakikita nyo kanina sa unang video ko, madilim. So, dito yun. Dito ako. Kasi, ayoko doon sa kwarto. Si Carl. Si Carl kasi, aw, aw, sumisigaw siya. Masakit. Kaya, hindi ako doon <laughs> nag-stay. Kasi parang, ano, hindi ko kayang pakinggan ba. Kasi wala tayong magawa. Magantay tayo ng hanggang magbukas yung ano. Hindi naman kasi yan emergency guys, di ba? Hindi naman yan emergency. Yung ganyan, ano, dito sa ano, ang emergency kasi kapag ano na, mahirap kasi dito sa probinsya kapag gabi, wala ka halos masakyan.
Grabe ang gising, ang tulog ko. Hindi ko alam yung tulog ko. 12 na yata yun kagabi. 12 past. Mag-a-11. Ay, mag-11. Magwa 1 in the morning na. Tapos nagising tayo ng 3. So ilang oras lang yung tulog natin. Kasi hindi ako makatulog. Hindi rin siya makatulog. Pabangon-bangon din siya. Gawa ng masakit dito yung ears niya. Ako naman ito. Pero hindi as in masakit. Kaya ko pa naman. Hindi ko alam kung sore eyes to. Sana mapula yung mata ko. Pero hindi dito. Masakit. Tapos hinilot-hilot ko na to. Dito banda, hinilot-hilot ko. Kasi minsan daw, kailangan din natin hilutin yung mga nerves natin dito sa mata, guys. Dapat hinihilot-hilot din daw yan. Ganyan, hinihilot-hilot. Dito, hinihilot-hilot daw yan. Kasi minsan daw, yung vein dyan, yung ugat ba? Yung ugat natin, kailangan mag-circulate din daw. Kaya dapat hinihilot-hilot yung mukha natin, yung mata. So nakita ko lang din yun kung paano hilot-hilotin nila, ginaganyan, ganyan. Ganyan. So hindi tayo pwede mag-loud voice, guys. Tumitilaok na yung mga manok. So tingnan natin maya-maya si Carl. Kaso sarado. <laughs> Ay sarado. Ano, yung ilaw ba? Nakakatamad pa kumilos, guys. Maagang maaga pa. Siguro magtitimpla ko maya-maya ng kape. Ang lamig kasi. Grabe, sobrang ginaw. Hindi nga ako nakaligo kahapon eh. Hindi kami naligo ni Carl kahapon kasi sobrang lakas ng ulan, ang hangin. Akala mo may bagyong signal number 2. Grabe talaga, guys. Sobrang ano, sobrang hangin. So anyway, back, mamaya na lang update tayo. Magpakulo na tayo ng tubig, guys. Meron na dumaan na ano. Si Carl. Ayaw niya nang buksan yung ilaw. Kasi masakit daw sa mata. Masakit daw sa mata. So magpapakulo tayo ng tubig. So yung ilaw pala namin dyan. Magdamag yan. Bukas yan, guys. Kusina namin. Ganyan lang kusina. Tapos, ganyan oh. Open. So kita na siya. Yan yung sinabi ko sinampay. Ganito yung kusina namin. Open. May gate naman eh. Okay lang kasi may gate. So hindi naman makapasok yung magnanakaw. Pakulo lang muna akong tubig.
Tuyo na yan sinampay ko eh. Dalawang gabi na yan dyan. Nagpapagpag. So, pakulo na tayo ng tubig. Ganyan lang yung buhay natin sa probinsya. Ginaw guys. Pag-ginaw sa labas. So, papakita ko pala sa inyo yung monitor. So, ayan yung monitor, no, kahapon. So, bumili tayo ng... So, ayan yung ano guys, bago pa to. Ito pa, hanapin ko pa ito ang ano nito. Kasi bago pa yan. Bago pa yan. Eh, kailan lang yan binili, wala pang 1 year. So, hanapin ko yung warranty nito. Kung ilan yung warranty niya. So, ayun pa yung luma niya. Mas maganda pa yung brand na yan, oh. Umabot pa yan guys ng ano, 3 years. 3 years. Halos magti 3 years yan. Pero ito, wala pang 1 year. Di ko alam kung sa electric ba ang patay sindi sa electric kasi dito. Electric natin dito, patay sindi baka yan. Plus itong TV natin na ano, 50 inches, sira din. So marami tayong nasirang gamit dito. Gawa ng sa electric. Ayan, 50 inches yan guys. Sony yan, Sony, ay Sony. Sharp pala brand, Sharp. Ayan o. Ayan o, Sharp. Sharp brand siya. So, nagamit din namin to, ano, siguro, mga ano, mga 2 years to 3 years ito. Kasi 2020. Basta 3 years yata yung Sharp. Ayan, 50 inches yan na TV. Ayan. Tapos itong Samsung na to na bago binili natin. Yan yung ano niya, box, ang haba. Yan, dito ko nilagay guys kasi wala nang space doon. Wala tayong space na paglagyan. Hi, Snoop. So, ito yung bagong monitor ni Mister. Yan, pareho rin yung brand. Acer din. Acer din yung brand guys. Ayan o. Acer din, pareho din doon sa ano. Tapos ito bago din, Philips na keyboard. Tapos ito magnetic. Yan, di tanggal yan. Ito, magnetic siya, di tanggal. Nagmamagnet lang yan. Nagmamagnet siya, oh. Nagmamagnet. Tapos ito din, bago.
Tapos ito free. Free. Kasi bumili tayo nito, bumili tayo niyan, bumili tayo dito, monitor. Tapos ito nilibre sa atin. Ayan. Nilagyan ko siya ng cover kasi maanggi sa ulan. Baka maano ng ulan. Ayan, nilagyan ko siya ng cover. Pati yan, nilagyan ng cover kasi maulan nga guys kahapon. Tapos dito baka maanggihan dyan. Kahit may pader yan na may ceiling. So, dito, maanggihan. Ayun. Yan, marami na ditong, bali pangatlo na tong monitor. Since nag-work si Carl ng 2021. 2021, 22, 23. So, 3 years, tatlo din na monitor. Tatlo din na monitor yearly nagpapalit. 2021, 22, 23, 24, 22, 23, 24, 24 ngayon, di ba? So, 2025. So, tatlong monitor na. So, 3 years din siya nag-work. Tatlong monitor na din. Yung TV, sira din. So, naririnig ko yung ano niya. Yung ano niya ba? Tawag dito. Naririnig ko yung kape na tayo, guys. What's going on there? Ah. Don't fight, Shadow. Why you not sleeping to your dada? Okay. Okay, ito yung tinapon eh. Inano pala to guys, tinanggal yung ano niya, yung balls niya, pinaano namin. Hindi ko pala kayo na-update dito. Ito yung ano, tinapon ng kapitbahay. So, ang laki na niya, ang bilis lumaki. Bilis lumaki. Ito yung ano, tingnan niya yung ano niya, yung balls niya may tahi. Yan o. Yan o, may tahi. Yan o, may sinulid. Yan. <laughs> Wala na siyang balls. <laughs> Oh my God. Siyang balls. So, ayan yung mata ko. Kukuha pala ko ng towel ba. I-ano ko dito. Sa pinakuluan kong ano, kape. So, may natirang tubig doon. Kape tayo, guys. Kape tayo sa madaling araw. Hindi na ako tutulog. Hindi na ako tutulog. Yung tulog ko lang. Nagtulog ako almost 1 a.m. So, nagising tayo ng 3 a.m. So, ilan lang yung oras ng tulog natin. Yan, sakit pa ng mata ko. Hindi ko alam kung ano to to. Baka kadodot-dot na ng cellphone. Kasi, go online live selling tayo. Nagko-content pa tayo ng ating, nagko-content pa tayo ng ating product. Tapos, pag nag-content natin, nagawa na natin yung ano product, i-upload natin sa ating ano na may basket. So, yung basket, doon sila mag-check out sa ating account sa TikTok. Kasi nag-ano tayo, nag-create tayo ng video, magawa tayo ng video sa product. Tapos, i-upload natin with basket. So, yun guys. So, yung product natin ko, konti lang yung pinopromote natin. Kasi, ano, wala naman tayong ibang product soon. Mayroon naman tayong parating na product. So, pag dumating yun, magki-create na naman tayo ng video. So, which is, still learning pa rin tayo sa pag-upload ng, ano, no, pag-create ng video sa ating product para maano, ma-improvement yung ating, ano, improvement yung ating career sa pagiging marketing platform online. <laughs> Kasi, kailan lang naman ako nag-start, guys. October 2023. October 2023, 2024. So, yun yung una kong, ano, yun yung una kong nagsali sa marketing platform online sa TikTok. So, china-challenge ko pa yung sarili ko kung paano mag-create ng video about sa ano product. Yun, tapos nagko-content tayo. Kaya minsan yung content natin is hindi siya everyday. Kundi kung kailan lang tayo mayroon panahon, tsaka pa tayo mag-upload. So, maganda kasi sa TikTok, everyday may earnings ako, guys. Mayroon akong nasusog everyday. Mayroon akong income everyday. Which is konti, at least mayroon pumapasok. Sarap ng kape ang ginawa kasi everyday may pumapasok sa akin kahit konti-konti. So, kumikita na ako sa TikTok. And then, ano, kapag naipon na yon, so, na-withdraw ko na yung 1,500 commission ko, guys, nung ano, nung nasa Boracay ako. So, inano ko na yon, sinend ko na sa aking GCash. So, GCash ko nagkaroon ng laman, pwede ko pang load. So, nandyan, hindi ko pa nabawasan yung iba. So, mayroon pa akong ano dyan, Sa GCash laman. Tapos, ano, mayroon na naman ako ngayon na ipon na 600 plus. 600 plus na naipon ko sa commission ko rin kasi everyday mayroon akong earnings na suspended ako ng isang araw kasi may violation ako sa ano, sa na-create kong video about sa beauty product. Mahirap kasi yung beauty product, guys. And then yung mga ano, whitening product, mahirap po. Mga basta ganun, mahirap siya. Mahirap siya i-promote kapag mayroon ka lang na nasabi na about sa ano nila, sa TikTok policy. So, magkakaroon ka ng violation. So, mayroon akong 9 points violation. So, sabi nila, 3 months daw yun. 3 months daw yun bago siya ma-erase yung mga violation mo. So, tingnan natin kung sa January kung matanggal yung ating violation na iba kasi hindi naman sabay yung violation eh. Isang araw lang, isang buwan. Kundi iba-ibang araw. Tingnan natin yun. So, yun guys. I'm busy. So, bye-bye muna guys kasi mahaba na yung vlog natin. Kaya thank you so much, no. Siguro end ko na to. So, to be continue na lang tayo kasi ang nahihirapan ako mag-edit kapag mahaba na yung video natin at sumasakit na yung mata natin. Masakit yung mata natin guys sa pag-edit kapag mahaba na, like 35. Hindi na ako abot ng 35 hanggang 20. Pag lumagpas na ng 20, parang ang hirap na. Kaya bye-bye, thank you so much and God bless. See you next update na lang about kay Mister kasi mamaya alis tayo. Alis tayo, punta tayo ng hospital.